Hi guys! Welcome back to my channel, Terelou twelve twenty. So, ang tagal na walang upload, no? Almost one month yata. Ang alam ko, January pa yung last na upload ko. Kasi guys, sobrang busy. Mga sisi, sobrang busy po. Kaya hindi ako nakakapag-vlog. So, kahit madali ang vlog, hindi, hindi kami makagawa ng vlog ni first wife. First wife ng Pakistan, hindi kami makagawa. Pero, hi, I'm gonna make sure na makakapag-start din kami soon. Kasi dapat di, this Saturday mag-vlog kami together. Ang problem lang is, uh, may pasok ako. So, cancel na naman. Hindi nagtatapat yung schedule namin. Last week naman, siya naman may pinuntahan. Kasi nag-attend siya ng church. So, hindi naman daw siya pwede. Kaya, so today, ako muna makikita nyo. At saka si Chris. Nasaan ba si Chris? Ah, busy. Nasa, nasa living room. May ginagawa, may hinahanap siya. And then, ngayon, uh, kadarating lang namin na grocery kami sa Filipino store dito na malapit sa amin. Um, bumili ako ng pang sinigang. So, magsisinigang ako. And then later, gagawa ako ng uh, tupig. So, time check is three P M right now dito. three P M ng Thursday. So, wala akong pasok today. It's my day off. Binigyan ako ng day off ng boss ko. Kasi nga, kailangan niya ako ng Saturday. So, meron akong pasok sa Saturday. Kaya, nag, nagpalit kami ng araw ng weekdays. Sa, ang pinili ko, Thursday. Kasi para day off din ni Chris, sabay kami makapag-day off. So, nakapag-grocery, nakapag-grocery na kami sa Filipino store. And then, mamaya, mag-grocery kami ulit sa Walmart. So, sa Filipino store, bumili lang ako ng mga pansinigang. Tapos, eto, kalamay ube. Yan ninyo, kalamay ube, magkano to? three fifty-nine dollars. Yan, grocery haul tayo. Eto, na-miss ko ang Great Taste White. Tapos, ang favorite naman ni Chris, ayan, Nagaraya. Ayan. And then, bumili ako ng mga ingredients ko. Magluluto ako mamaya ng tupig. Ayan, bumili ako ng glutinous rice flour. Ayan, kumusta? Kumusta na kayo dyan? Kumusta na kayo lahat? Ayan, sobrang busy lang. Sobrang busy ang buhay dito sa America. So, parang ang pamo lang dito, hihinga ka lang. Hihinga, magtatrabaho, tatrabaho. Ganon, ganon ang buhay dito. Hindi madali. Ayun, pulveron. Tingnan ninyo. Oh. Ang favorite namin pulveron. Goldilocks. Goldilocks pulveron. Ayun, later, gagawa ko ng tupig. Tingnan ninyo guys, ang aming, ang aming buko. Coconut, ano, coconut street. Sorry. Ayan, tingnan nyo.
Nasa lata. So, dito, nakakamiss yung mga ingredients natin dyan sa Pilipinas na uh, fresh lahat. Dito, kung hindi siya nakalata, frozen, ang mabibili mong mga ingredients. Tingnan ninyo, yung ating young coconut, yung buko, ayan, nakalata siya. Actually, hindi siya. Ito, na-try ko na to. Hmm, okay lang, parang may nginunguya kang buko, pero iba pa rin yung fresh na ma malalasahan mo yung um, manamis-namis. Dito, hindi. Tapos, ito yung ating oh, gata. Nasa lata rin. So, unlike sa Pilipinas talaga, fresh yung gata natin, di ba? So, ang sarap, manamis-namis. So, wala tayong choice. Kasi malayo tayo sa ating bansang sinilangan. Kaya, yun. Kung anong available, ganun na lang. And then, bumili rin ako ng, ayan, banana leaves. Yan, para mamaya sa tupig. Gagawa akong tupig. Na-miss ko kasi, na-miss kong kumain ng tupig. Ayan. Ayan. Sino nakakaalam sa inyo anong tupig? Ayan. Nung mga bata kami, nag, nag, uh, bibiruan kami magkakapatid. Pag nagtanong yung mga kapatid ko or nagtanong ako, anong merienda? Sasabihin nila, merong dalawang baboy. Dalawang baboy kasi tupig, di ba? Ayan. Ayan lang yung ganap. And then magluluto ako ng sinigang. Sinigang na pork spare ribs. Dapat sinigang na buntot ng baboy, kaya lang wala, walang available. Kaya, ayun. Ang available lang ay yung pork spare ribs. So, lalagyan natin ng gabi. Tapos, uh, okra. Uh, radish. Yun lang. Yun lang yung gulay ko kasi uh, yung, yung sister-in-law ko hindi kumakain ng talong. So, hindi ko nalalagyan ng talong. That, okay na yun. Okay na yung gulay na yun. So, guys, I'll see you later mamaya sa paggagawa ko ng tupig. So, papakita ko sa inyo kung paano ko gagawin yung tupig. Yung sinigang, hindi ko napapakita kasi napakadali lang. Common lang sa ating mga Pinoy paggawa ng sinigang. Alam na lahat yan. So, guys, habang hindi pa luto yung sinigang, nandito ako sa porch. Nakatambay. Tingnan ninyo yung aming orange tree. Naubos ko na. Naubos ko na na ipamigay sa senior home. Dinadala ko sa school. Ayan. Wala na. Ang konti na lang ng bunga. Hindi ko naabot. And then, dito tayo sa ating lemon tree. Ayan, ang dami namin bunga ng lemon, oh. Yung iba nabubulok na naman. Ayan, ang dami, diba? So, baka bukas, mamimitas ako niyan. Pamimigay din. Sayang eh. Ayan. Ayan, ang aming neighborhood.
Ganyan lang. Ganyan lang buhay dito. Diba? Tahimik. Sobrang tahimik dito. Halos wala kang makitang mga tao. Ayan. Malamig pa rin ngayon dito sa amin. Ayan na yung ating sinigang. Pinapakuluan ko na. Ayan. In few minutes, maluluto na to. Before four thirty, maluluto na yan. Kasi aalis na naman kami. Ayan, luto na yung ating sinigang. So, ayan, hintay-hintay ko na lang na lumambot itong okra and then, okay na. Yung kangkong kasi, uh, pinapakuluan ko rin siya ng mabuti. Niluluto ko siyang mabuti. Ayan, yan yung bilin sa akin ng nanay ko para hindi daw magka-diarrhea. Kailangan lutuin daw mabuti ang kangkong. Ayan, malapot yung sinigang natin, no? Kasi nilagyan ko ng gabi. Ayan, luto na siya. Ready na para sa aming dinner later. Ayan, it's time for us na umalis naman para kuhanin namin yung aming groceries sa Walmart. Kaya, see you later guys. Gagawa tayo ng tubig. And thank you for watching this video. Uh, short update lang. Ayoko naman bigyan kayo ng mahabang updates kasi ayokong sayangin ang oras ninyo. <laughs> Diba? Uh, yun ang kinukuhan ko. Kaya hindi ako masyado nag-upload ng video. Ayokong gumawa ng video, mga videos na walang katuturan. Kasi syempre, nakakahiya, nasasayang yung oras ninyo.
Alexa, stop.
Ayan, si Alexa nag-a-alarm na. Ibig sabihin, aalis na kami. Ayun lang guys. Thank you for watching. See you again later. Bye!